Ayan, sinalang ko na po ang frying pan. Then, nilagay ko na po ang, ito po ay perya. Ito po ang gagawin natin chicharon at pagmamantikain natin para masarap ang ating binagoongan. Ayan, halu-haluin lang po ng may konting pagmamahal para lalo sumarap ang inyong lulutuin. Ayan, medyo naluluto na po. Pag ganito na ang kulay, malapit na pong maluto ang chicharon na perya. Yan. And then, ito na po. Pagkatanggal po ng perya, ilalagay naman po natin ang ating kasim. Kasim po ito. Ito po ang ilalagay ko sa bagoong para masarap. Kasim po ang ginamit ko kasi para po mas malambot siya at madaling lutuin. Ayan. Medyo nilagay ko pa po para lalong maging chicharon ng konti ang kasim. Nilagyan ko pa po ng mantika. Yung mantika sa perya, nilagay ko na po dito. Ayan. Medyo dumidikit-dikit pa sa kawali <clears throat> ang kasim. Pero medyo luto-luto na rin po siya. Mga 10 minutes ko nang niluluto po yan. Kaya ayan, medyo dumidikit na sa kawali dahil nagchichicharon na po yung kasim. Ayan, haluin lang po mabuti para matanggal sa pagkakadikit-dikit sa kawali. Yan, medyo chicharon na po siya. Yan, pwede na po tayo maggisa. Nilagay ko na po ang bawang. Then, ilalagay ko na rin po syempre ang ating red onion o sibuyas. Yan. Yan po. Then, halu-haluin lang po yan para lumasa sa kasim. Ayan. Halo-halo lang po ng may konting pagmamahal. Ayan, pag nahalo na pong mabuti, ayan. Ang susunod po natin ay ilalagay na natin ang bagoong. Yan po ay masarap na bagoong, hindi masyadong maalat sa aking suki or shrimp paste. Yan po ay bagoong alamang. Ayan. Sinasait ko lang po. 1 kilo of binagoong alamang po yan. 120 po ang isang kilo. Then medyo halu-haluin lang po natin. Ayan.
Halo lang ng halo para even ang lasa. And then, lalagyan po natin ng konting suka. Para kahit matagal ay lalagay nyo lang sa ref, magtatagal po yan kahit 1 hanggang 2 buwan. Minsan nga hanggang 3 buwan, eh, hindi yan masisira. Ayan. Halo-haloin lang po. Kita nyo, medyo maputi pa po yan. Wala pong food coloring yan, binili kong alamang. Ayan po, luto na. Tingnan nyo, mapula na. Pag ganyan po, luto na po yan. Ayan. Masarap po yan, hindi maalat. Ayan, kikita nyo yung baboy. Then, ito na po, kain na tayo. Ito na, meron po ako talong na pinrito at saka okra pinrito ko rin. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye.